Isa rin sa talented comics illustrator o dibuhistang Pinoy na pumasok sa pagdidibuho sa comics, si Al Abechuela, na mas nakilala rin bilang Al Abets. Naging aktibong comics illustrator si Al Abechuela sa comics noong dekada nobenta at sa mga nakita kong estilo niya sa pagguhit, makikita ang impluwensya o trademark ng master at veteran comics illustrator na si Nestor Malgapo. Nang magdibuho siya sa Graphic Arts Service, dito kami nagkaroon ng chance na magkatandem. Ilan sa mga kwentong sinulat ko na naiguhit niya ay ang End of Vampire sa Halimaw Comics, Langitngit sa Hagdan, Tiktik sa Bintana, Hindi sa Tinapay Lamang sa Horror Comics, Maturity sa Love Life Comics at iba pa. Sa Counterpoint Publication naman ay nakatandem ko siya sa mga full-length novels kong Pagdating ng Bukas, Simulan Natin ang Wakas, Pangako Sa'yo at uh, marami pang iba. Nagdibuho rin si Al Abechuela ng nobela at isa sa nakita ko ay ang pagtatandem nila ng comics illustrator at king of action na si Karl Comendador sa nobela nitong Kanonigo Daigdig sa Salaming Itim. Si Vic J. Poblete ay nakatandem niya sa full-length novel nitong Ama sa Labas at uh, si Randy Valiente ay sa full-length novel nitong Ang Babaeng Walang Pahinga. Naiguhit din niya ang seryeng Destiny's Guy na sinulat ni Geraldine Cornista featuring the stories Mister Gemini, Mister Taurus, Mister Aris at iba pa. Marami ring naiguhit na short stories si Al Abechuela sa panahon ng kanyang illustration career. Nakatandem niya si Zoila sa kwentong Mawala ang Trono ng Hari. Ang iba pang mga short stories na ginuhit ni Al, katandem ang iba't ibang comics writers, ay ang mga sumusunod.
Noong early years of two thousand, isa rin si Al Abechuela sa nakaranas sa epekto ng humihina ng comics industry. Madalas kaming magkita ni Al sa Kislap Publication habang naghihintay sa pahirapang paniningil sa mga nalathala na naming obra sa comics. Isa ito sa madilim na yugto sa comics industry kung saan nasaksihan namin ang pagsasara ng tabing ng papalubog na industriya. After several years, muli kaming nagkita ni Al Abechuela sa Atlas Comics Reunion noong twenty eighteen. Siya si Al Abechuela, FilipinoComicsIllustrator at ang mga iginuhit niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aming Komixpage T V. Thank you very much and God bless you all.